Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga kapatid. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Kasalukuyan po kami nandito sa tabi ng seawall dahil sinalubong namin yung sikat ng araw. So, ang time natin is 5:35 AM. Ayan. Dinala ko si admin din sa kung saan siya pumasok sa aking buhay. <laughs> Ito yung lugar kung saan nagsimula ang lahat. <laughs> Wala ka bang masasabi?
Wala akong masasabi.
Ayan, wala daw siya masasabi. Tay Charlie the Mentor, mega love shout out.
Ayan.
Good morning, good morning, good morning, good morning. Night Chris Teaching, mega love shout out. Idol Aran Elos, mega love shout out, Idol. Good morning. And Exploring World, mega love shout out. Idol Angelita Alday, mega love shout out. Idol Irene Cirillo, shout out. Idol Matski TV, mega love shout out. Ma'am Criselda Whitey, mega love shout out. Mami Nati, mega love shout out. And Mami Tis Pinida, mega love shout out. Yan. Siya na mag-shoutout ng Team Sabi.
Shout out sa Team Sabi Support. Ayan. Shout out sa Team Idol. Ayan, nandito kami sa aming lugar kung kailan kami nagkakilala sa live niya. Ayan. Napuntahan ko din yung seawall na to. <laughs> Admin Arpal.
Ayan. Shout out din sa iyo, Ma'am Pretty Mil Vlog, Sir John Obligar, mega love shout out. At sa lahat po ng mga solid supporters hanggang ngayon nandiyan dyan, nakasama pa rin namin. Thank you so much sa inyong lahat. At saka yung mga hindi natin na shoutout lang nakaraan, nandito ko babanggitin sa inyo. Idol Elaine, ayan, mega love shoutout sa iyo, Idol. See you pagbalik namin dyan sa Manila.
Pretty Woman Merk, hello, mega love shout out.
Thank you so much sa inyong patuloy na support.
See you.
GC Gabos, mega love shoutout, kapatid.
Sino pa?
Napakadami nating kaibigan pero siyempre hindi lahat nakatatak doon sa <laughs>
Airo. Airo at saka si It's Jewel. Ayan, mega love shout out.
Ayan, mega love shoutout sa inyo. Okay. Ayan, shoutout natin siyempre ang ating tropa sa Team Idol na medyo hindi na tayo nagpapangita. Idol Regine TV Channel, mega love shoutout. Ma'am Gina D. Guzman, shoutout. Oy admin, Boyski Macau, kumusta ka na, Idol? OF,
OFW Couple Macau, hello.
mega love shoutout. At sa lahat ng team, sino pa ba yung mga nandito sa team natin? Yan, siyempre, hindi naman mawawala yung kasama din natin noon si Annalyn TV Vlog, shoutout sa'yo. Sana ma-monetize ka na. Yan. Sarap ng pakiramdam dito sa pagsalubong mo ng bagong sikat ng araw. Kasi ibang sikat, ibang ano niya, ibang init niya, para bang mas parehas yung init ng nararamdaman namin ngayon ni Admin Litlits TV.
<laughs>
Ayan, sobrang saya. Salamat sa inyong patuloy na suporta sa amin. Ayan, alam ko sasamahan nyo kami hanggang dulo.
Marami pa kaming adventure. Hindi pa namin na-upload yung iba. So, more videos pa po ang i-upload.
Abangan nyo yung mga framer namin. Kaya lang naman namin pinuntahan to ngayong umaga kasi mas magandang ganitong panahon ang pagpunta dito kasi sa tanghali kasi mainit dito. Pero pag hapon, okay naman dito. Malilim din. Kaya lang marami na ditong tao pag hapon. Tambayan na kasi din eh.
Maingay na.
Kaya hapon. So, hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat talaga sa inyong patuloy na suporta sa inyong lahat. Ayan, Tita Vlog, naalala ko, mega love shoutout. Juliet Mukbang, Idol, mega love shoutout.
Ayun. <laughs>
Idol Judith D, ayan, shoutout. Thank you so much sa support noon ng aking mga WH at Banana. Salamat sa iyo, kapatid. At sa lahat, sa lahat, sa lahat, sa lahat na nagsimula. Nasimula ng mga kaibigan ko, unang-una siyempre. Naalala ko si Dong Vlogs. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Ayan, ang ating kaibigan na si Dong Vlogs parang Valenzuela. Thank you sa inyo lahat. Daming ano dito, daming nick-nick.
Daming niknik.
Thank you sa inyo. Bye-bye. God bless all. Ingat po lahat.
Bye!
Thank you so much. Hanggang dito na lamang ang maikling video ito. Sobrang thank you sa inyong lahat, sa inyong suporta sa amin.
Naabot na namin tong gusto nyo mangyari. Andito na. Ayan o, sa tabi ko.
<chuckles>
Thank you, bye-bye. Mas matangkad na si Admin Litlit sa akin.
Nakatungtong kasi ako dito sa isang ano, way.
<laughs> Sobra.
Kasi dalawang way to eh.
Matangkad na siya. Ayan o.
<laughs>
Diba? Ikutin muna namin tong seawall kasi
Oo, kasi nasa taas ako, siya nasa ibaba ng daanan. Kaya matangkad ako sa kanya. Ayan. Dahil ano namin to, kung papunta doon sa kahabaan ng seawall. Kaya maglakad kami doon. Ang ganda ng ano, mahangin na fresh ko kasi umaga pa lang. Ang ganda ng ano,
umagang kay ganda.
simoy ng hangin na medyo mainit ng konti ang araw. Buti nga ngayon umaraw, di ba? Kasi kahapon ay maulan. Ayan. Di ba ang ganda? Walang katao-tao pa dito kasi maaga pa. Pero pag hapon marami na ditong nagtatambay. So kami nga muna ang
Maganda kasi low tide. Hindi maingay yung ano ng alon.
oo.
Ayan, kita nyo. Sige, paunahin ko si Admin Litlits TV.
Naka-pajama ako.
Paunahin ko siya. <laughs> Ayaw niya mauna. <laughs>
Nakapajama kasi ako eh.
Maganda rito mag-exercise to every morning. Kasi siyempre sikat ng araw, sariwa pa, kumbaga yung ano ng araw, hindi pa ganun kainit. Yan, pero yung seawall natin sa baba medyo pasira na. Oh. Dahil dito po sa lugar na ito, napakalalaki ng alon pagka yung panahon ni ano, masama. Malalaking alon dito. Kaya mabilis na sira yung ano, yung seawall eh, no? Angat na. Oh.
Oh, grabe na, umangat na tuloy.
Ayan, oh. Diyan kami nanguhuli ng isdang dilis. Diyan laang, diyan. Espada. Pero sa ngayon wala nang season ng dilis at saka yung espada kasi ano na, malinaw na yung tubig kumbaga.
Nabalik na tayo.
Ayan, nakita ang ganda na sikat ng araw. Di ba? Ayan. Ayaw niya na tumuloy doon kasi napakahaba pa niyan. Hanggang doon pa oh.
Hala, haba pa oh.
Ayan, nakita niyo, hanggang doon pa yan. So, balik na raw kami.
Balik na kami.
Ayan. Di ba? Tandahan lang.
Mahulog tayong dalawa.
Okay, hanggang dito na lang muna. Ay, sige, paabutin natin hanggang doon sa tulay.
Huwag na.
Oo.
Sa tulay.
Ayan.
Nakikita pala ako, bakal.
<laughs>
Pajama kaya ako.
Hi! Hi! <laughs>
<laughs> Pajama ako, oh.
Okay lang.
Kasi maaga pa eh. At saka maraming niknik.
Sexy naman na naglalakad.
<laughs>
<laughs> Ang sexy naman lumakad pala ni admin. Ngayon ko lang nakita. Ayan.
Ano, oh?
Hi!
Hello!
<laughs>
<laughs>
Ah, diba?
Mahulog tayo, mag-ingat ka dyan.
Talaga naman nahulog na ako sa'yo ah.
Ah? <laughs> Napaubod. Ingat ka, dahan-dahan.
Siyempre, nag-ingat ako. Pero, nung mahulog ako,
Ano?
nasa luni?
Nasalo ko.
<laughs> Wala, hindi sumagot mga kapatid.
Nasalo ko nga. Nahulog ka.
Ayan, nasa na ako.
Ito tayo kasi umaano dyan.
Oh my God! Wow! Ito yung vlog namin na ito, ano? Kumbaga, sweet moment.
So, walang katao-tao dito guys.
Ayan o.
Kami lang.
Tahimik pang kapaligiran. Tsaka low tide, kaya ganun katahimik ang dagat. Kaya lang, wala po mga isda ngayon dyan na yung mga inuhuli namin na isda.
Wala ngayon yan kasi oh. Low tide.
Ayan. Another. Dati buhangin ganyan, oh, dati.
Saan?
Ayan, white sand na yun, oh.
Ito? Oo. Ngayon, wala na.
Oo, natangay na siya. Magmula nung tinayuan ng seawall, kasi diyan din na nakakaakyat dito. Pag malaki yung high tide, natatangay din. Sige.
Dapat pinataas pa nila ito, no?
Oo nga.
Mababa lang siya na seawall. Kaya pumapasok parang yung tubig.
Pag masamang panahon, nasa loob lahat ng mga bangka. So, ayan, ang tulay natin. Ang tulay pala ng Santo Niño, hindi pala sa akin. <laughs> Malabo ang tubig.
Hmm?
Malabo ang tubig.
Hmm.
Ayan. So, thank you so much sa inyong lahat. Ayan, si admin nauna na. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye. God bless all.